Ayun, mga lodi, yung mga kabataan, kumuha sila ng batad. Kumuha ng batad kasi mahangin. Ibibenta nila to. Ito, may kuha pa siyang malaking shell. Ana! Abalay na siya! At ayun, ang batang gwapito. Hay naku, malayo na. Nag-adventure din siya sa dagat. Kasi low tide. Yun, mahangin, sobrang hangin. Pag high tide, narinig niyo siguro ang sobrang napakalakas na hangin dahil ano, may bagyo. Umihip si habagat. Ang lamig na. Mamaya-maya uwi na kami, oh. Ang lalaki ng mga batad. Tinulungan ko yung mga bata na kumuha ng batad. Yun, uwi na sila kasi gabi na. Pero yan ang batang payatot. Takbo pa siya ng takbo. Hindi pa siya nagsawa. Kanina pa yan, mga alas 4. Mag-aalas 6 na. 2 oras na kami dito. Hindi pa rin siya napapagod kakatakbo. Ayun. Ha? Let's go home na ay! Go home na, go home! Ha? Yeah, it's low tide. Going high tide na, go home na. Laki ng mga batad dito. Makakain to. Pwede ko pa natikman kung anong lasa nito. Masarap daw to, sabi nila. Pakawalan ko na lang yan. Ibigay ko yan dun kay ano, kay Cha Niknik. Ooh! What happened? Cold na? Let's go home na. What happened? Oh, cold na? Go home na kita? Ayan, napagod na siguro to. Batad! Kumuha pa siya ng batad. No more na batad. We give to Ate Regina. Ha? Let's go home na. Uwi na kami kasi ano na, basa na ang batang payatot na ito. Bye-bye!